Crime rate sa Quezon City sa last quarter ng taon bumaba ng mahigit 22% ayon sa QCPD. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez sa RH5. Bal.
Angel, 22.08% na bumaba ang kaso ng walong focus crime sa pinakamalaking lungsod sa Metro Manila sa unang kalahati ng huling quarter ng 2024. Ito ang pinagmalaki ng Quezon City Police District sa gitna ng pagsusumikap na maghatid ng kapayapaan sa publiko. Batay sa datos ng QCPD, mula October 1 hanggang November 15 ay nakapagtala ng 187 insidente ng 8 focus crimes kumpara sa 240 mula August 15 hanggang September 30. Ayon kay QCPD Director Police Colonel Melecio Buslig Jr., ang pagnanakaw o theft ang nakapagtala ng pinakamalaking pagbaba na nakapag-record lamang ng 87 kaso mula sa dating mahigit 100 insidente sa buong lungsod, sabi ni Colonel Buslig. Patunay lamang na epektibo ang mga nakalatag na paraan para maiwasan ang krimen sa lungsod ng Quezon. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.